Hi guys! Sinigang na maya-maya for today's video. Let's go! Bye! So hi, hello mga Bex! Welcome back to my channel. It's me, Jenny Pascua. And for today's video mga Bex is magluluto tayo guys ng isdang mayay-mayay. So ayan bayot ka. So i-ready na natin yung ating mga sangkap bayot, yung ating okra, at saka yung ating pechay kanina guys na nahiwa-hiwa natin. And then syempre lagyan siya ng kamatis at syempre yung ating sibuyas. So ayan guys, kalahati lang ating sibuyas kasi medyo mahal ang sibuyas for today. So ayan, hiwa-hiwain natin siya guys. And then syempre ilagay natin yung ating bawang guys, na kapirasong bawang lang. So tipid-tipid muna ang bayot. So ayan guys, yung ating preparation for ating cooking event. So ito yung ulo ng ating mayay-mayay. O, diba? Perfect na perfect at fresh na fresh. So ayan, ready na siyang preparation. And then syempre lagyan natin ng mantika yung ating kawali guys. At syempre painitin muna natin. Ayan, so nilagyan natin ng mantika para panggisa doon sa ating sibuyas bayot. So ayan bayot, no, ina-next na natin dyan yung ating bawang. And then syempre mga ilang minutes lang yan guys is gusto ko mamula-mula yung sibuyas tsaka bawang. And then syempre ina-next na natin yung ating kamatis dyan. Bayota ka. So ayan guys, na medyo mapula-pulahin natin siya at luto-lutuin natin masyado yung ating kamatis para gumanda. So ayan yung pinaka-final na ano natin bayot, no, ang pinaka-main event. So ang ating pinangsabaw dyan is yung ating Bear Brand bayot na pangmalakasan bayot. At syempre haluan natin siya ng pansigang bayot na sigang sa ubi daw yan. So ayan, ilunod na natin yung ating ulo ng maya-maya bayota ka. So ayan guys, sa mga hindi pa alam, no, pwede nating lagyan ng arte-arte yung ating lutong maya-maya. Nilagyan ko siya guys ng gatas, ayan, pampalapot at pampafresh ng sabaw. Ayan, so ilanad natin ng ating pechay bayot at saka yung ating okra. So ayan, takpan na natin siya and then syempre hintayin natin mga ilang minutes para kumulo. And then after kumulo guys, is check natin kung lumambot na yung ating okra at saka yung ating pechay. So ayan guys, na medyo okay na yan siya at ready, ready to eat na yan. At ayan yung ating pinaka cooking event for today's video. So ayan guys, naka-prepare na siya sa ating plato guys, no? At syempre kailangan na nating mag-umpisang mag ready to eat. Bayota ka. So ayan guys, ilagay sa ating plato and then syempre kakain na tayo dyan. At sabayan niyo akong pagkain guys yan ngayong gabi dahil napakasarap ng ating niluto ngayong bayota ka. So ayan guys, napakasarap at napakalinamnam ng ating ulam guys kasi dahil dyan sa ating nilagay na Bear Brand bayot. So mga hindi pa alam guys, pwede siyang lagyan at napakalinamnam ng kanyang sabaw. Dahil napakasarap ng ating nilagay dyan is yung gatas bayot. So ayan guys, kumakain tayo dyan at sana kumain kayo ng inyong pagkainan guys. At syempre sa mga magluluto ng ganyan, samahan nyo rin ng gulay para masustansya ang pagkain natin dyan. So yan guys, is nakain na tayo dyan at sana huwag kayo magsawa sa pag-support kay Jenny Pascua guys at share nyo sana mga video niya hanggang sa mapanood ng mga ibang tao bayot. So sana huwag kayo magsawa sa panonood guys at sana i-share nyo at i-like, i-subscribe yung ating YouTube channel Jenny Pascua at ang ating Facebook page Jenny Pascua Bayot. At sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin at Huwag niyong kalimutang i-subscribe or i-hit ang notification bell for updating ng mga video na aking mga ina-upload. So hanggang dito na lang guys, sana nag-enjoy kayo at sana panoorin niyo ang video ko hanggang dulo. And thank you so much guys for watching and goodbye.